Kasi, wag kasi. Kasi naman eh. Wag kasi. Kasi, naman eh. Naman eh. Wag naman eh. Naman, naman eh. We, asaan? Sa likod ko? Ay. Oh, andyan na si Crush. Andyan na si Crush. Wait, wait. Gagawa ko paraan. Gagawa ko paraan para makita ko. Wait, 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 wait. Asan yung CR? Oh gosh, ang gwapo niya! Ang gwapo niya! Wait, wait. Asan yung CR? Te! Ang hot niya, te! Oh my gosh, te! Te! Kailangan ng hangin. Give me some air, please. <laughs> Oh my gosh, te! Andiyan na si Crush. Kailangan magpaganda. Oh my gosh. Hello. Hi. Hello. Wala akong pake kung crush ko siya. Crush ko talaga siya. At di nyo kami mapipigilan kung crush namin siya. Wala kayong magagawa kung crush namin siya. Huwag nyo akong pigilan kasi crush namin siya. Ha?